Mga kaibigan, nandito na po kami sa bundok, Makiling. Kami po'y namumundok. Kami po'y magkukuha ng ano, magnanakaw ng saging.
Ilang araw na kami.
Yan po, yon yung may hawak ng gulok, yon si Gondar po yon. Dakilang mangangain.
Nakawin ko.
Na, <laughs> naka-windwalk. At ito, ito, gwapo to.
Sa dota na wala ako.
Gwapo ko, gwapo.
Kaya ka bang mahalin ang dotang sinasabi mo?
Nawawala po si na Kevin.
Pwede mong
Kevin, where na you?
magtulad sa akin na nasasaktan.
Ang init po pala dito.
Sa dota na wala ako.
Ang dami pong bato.
Dotang sinasabi mo.
Yan po. Yung isa napagod na kalalakad.
Mamaya tayo magpapapoy, pare.
Ayo.
Tulad sa akin na nasasaktan.
Ay, naman ba?
Ah, wala naman tubig na eh. May init-init eh.
Ito po ilog na natuyo. Yan, papasok po kami sa gubatan. Yan na. Aray ko. Sino ba nag-isip na to?
Ay, nabali ang sandata ko.
Yun, sandata niya daw, nabali. Yun. Yun po yung nagsalita, si Gondar yun.
Aray ko.
Yun, yun, si Dennis yun. Ayun, ako yun. <laughs> Ang sakit. Ya, ya, ya. Ginto po ang tropang jologs, magulo. Yan. Nakita na po namin si na Kevin.
Tapos na manggubat.
At saka yung isang babaeng masamang gubat. Ay, babae ba yan?
Saan ba tayo, Jay?
Yan, nakapost pa ho, yung ama.
Pare.
Yan o.
Ang hili ko.
Ang laki po ng bato.
Init.
Lakad uli kami. Hindi pa pala ito yung kukuha na namin ng saging. Malapit lang daw.
Bawagat. Lugi ka ngayon. Dito pag may tubig.
Low tide po kasi kaya ganito.
Doon, maganda-ganda doon.
Yan o. Ito po ang kuweba ng Palawan.
Ay, ligo na kayo.
Yun o, kuweba. Yan o, si Makmak, naihi.
Mas salo nga tayo.
Hello.
Yan ang tropang...
Eh ng mga tropang wala magawa.
Tol.
Oh, ito mga tropang jolog. Hiking lagi. Hiking lagi.
Ganun po kagugulo ang tropang jolog. Yan o. Sana malaglag po yung babaeng kasama namin.
Bato yan.
Teka lang, hindi ako makakbang. Wala na shirt ko. Hindi ako makakbang. Yun. Ay, ay no. Gubatan na to.
Pare, maraming tutubi. Isa lang ibig sabihin na. Ano? Tutubi.
Wala rin. Isa lang ibig sabihin.
Ang gwapo ko, no? Ah, gobilanja po yung mga yan.
Pumunta rin tayo dyan, ano, Jay? Alay, akpak.
Ayan po.
Pupunta na tayong talon.
Nandito na kami. Ito po yung talon na tinatawag. Kaya talon.
Alak sa'yo eh, ang bahaw. Parang, ano tawag? Malak si ate.
Maraming tutubi. Isa lang ibig sabihin na, Mac.
Oo. Oh. Ay, ako ito.
Ang puso. Ito, nakakaya kayo na ito. Kumakain ng puso.
Yan po si Jason. Yan.
Ano, painin na yan, Toy.
Ano yan?
Buka.
Tikbalang.
Finally na yan, no?
Toy! Painin na. Wow! Kinaulo na.
Dito na, oy!
Nandito na po kami sa place.
Almighty God.
Naghahanap ng... Ayun, puso!
Tuwad, son! Ano, iyayin natin?
Hindi, luwagin mo muna
Sino una?
Alayo.
yung butas. Wait.
Sino una?
Mukha mo muna.
Muna.
Mukha mo na unti.
Busa mo na kasi para may lasa. Pag hindi ka siya namin, pag luwag na, ito papasok natin.
Tara, doon na tayo magpahinga. Oo.
Lalakad pa pala kami.
Lang.
Kaya mo ba? Kaya mo to?
Ganun pa yan, oh.
Hoy, hindi ka, may fight.
Papahinga na tayo.
Hindi pa pala po kami tapos.
Malayo pa. Ilang hours pa, Bin?
eighteen hours eh. Ito na lang!
Ito ang babaeng eh, hinugot sa tadyang.
Tangin na, five hours na tangin na yung lakad. Susugat na siya.
Ito ang babaeng hinugot sa batuhan. Tikbalang ho yan. Mamaya po nakapost na to sa ano, sa Facebook. Lahat ng katarantaduhan ng tropang jologs.
Patos ka, nako.
Hindi na po nagpunta ng barangay hall. Dito na lang sa bundok.
Ngipin! Tay Dana.
Ayo.
Init sa ano?
Love you. Heart. Ay, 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 dire-diretso me. Dito nga ako sa batuhan.
Tapos lang nagkaroon.
Ay, ang gwapo ko dito, promise.
Saan banda?
Tagal ko nang alam yon.
Atak!
Ano, nag...
Kain muna tayo siniguelas, pare.
Kaya, ano po yan? Ano tawag dyan?
Siniguelas.
Ano? Hindi.
Nasaan ko ko pa?
Lansones.
Ano yun?
Sarap nito, oh. Parang tayo ng baka eh.
Tenga muna tayo, Soy. Konti lang, konti lang. Wow, papahinga ka pa.
Ano yan?
Walang papahinga.
Saan na lang nabubuyog yan?
Hindi ko dyan. Na marami ano. Nagtataka.
Bonfire, oh.
Yan si Kevin. Inarangan ni Christian Ungol.
Tayo. Hoy, dito ka, dito. What?
Love you. Sorry. Malapit lang daw, sabi nila eh. Napalayo pa. You know, yung babaeng hinugot sa batuhan.
Yes, tayo.
Pwede.
Ay oh, yun po si Gondar.
Huwag, pare.
Nagpuputol na.
Tatrak ka na naman.
Linti ka, Gondar.
Tatanggo, nagtatanggo, pulahan.
Nagtatanggo to. Naputol ng puno eh.
Dota pa rin po. Oh, may ibinato, hindi mo nakita. Bato yun. Tama na.
Pulahan yan.
Ay oh.
Kasi, Son, basa na ba singit mo?
Ano yan?
Masarap yan.
Madulas-dulas yan. Dulas-dulas yan.
Love you, Heart.
Bas, basa, basa mo ng burnay para di
Mahal na mahal kita.
Dati Mongoloid, no?
wala ma.
Tama na, pagod na po ako mag-video.